Hugot karon ang pahimangno sa otoridad ngadto sa mga ginikanan nga bantayan ang ilang mga anak nga malambigit sa rayot-rayot di nagkahitabo sa pipila ka mga tunghaan sa Mati City. Sumala ni Police Lieutenant Omar Palma, ang Chief Officer sa Investigation Section, adunay nay gika-report nga susamang insidente ang nahitabo din atangan pagpanggawas ang mga estudyante og didto magsugod ang kagubot.
Kani nga issue dili lang karon kay nahitabo. Doon na doon na yung mga proof ani labi na sa eskwelahan. Kaning sa sentro sa Mati, medyo na address na to gamay, pero dili wala na to ma expect nga kaning outside of the kuan sentro sa atoang syudad, labi na kaning sa mga schools. And there was this time na ang Barangay Buso na alarma pod mi didto kay nag-report dinhi ang mga teachers kay dunay grupo didto nila nga outside of the school campus ug napoy grupo didto sa sulod sa school campus. Na naman mi nga mga grupo nga na-profile na namo kinsa ning mga batan-ona dinhi, naaksyon na na pud namo, ga coordinate na pud mi ani sa mga barangay officials para ma-address tong kinsa tong mga parents ato mga bata ato. So sunduan ninyo ang inyong mga anak for the meantime, isiguro nga doon na siya sundo o sa siya i-release.
Kahibalo ang aduna na nag-viral nga post sa social media din mga estudyante matod pa sa Immaculate Heart of Mary Academy ang gitripan sa mga churchuyan nga mga batanon og dilensyahan og pangayuan og kwarta. Ning bag-ohay lamang, usa ka labing-sais anyos usab ang nakuhaan og pana og kutsilyo di nahimong rason tungod matod pa anaa siya'y kaaway o panagang lamang niya kini. Ang maong batanon kauban ng igsuon niini una nang naimbitahan sa kapulisan sa Mati City Police Station. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Renicanoy alang sa one oh three point one Brigada Mati, The Music and News Authority.